Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito ulit tayo sa may Parkstone. <laughs> Kinakapa ko na. Nalilito kasi ako kung St. Mary Magdalene o Parkstone ito kung nasaan tayo naririto. So ngayon, may nag-request sa atin si Sir Juanito Hair. Yun lang ho yung nakalagay sa kanyang comment name. At pinahanap niya po sa atin Block 51, Lot 11. So ngayon, nandito na ho tayo sa Block 51. Ito na po siya. Block 51 na yan at ito po yung lugar niya. Kita nyo? Usually main road itong Block 51. Maganda ito dito kasi ang lapad tong kalsada. Ayan oh, lapad ho niyan. Tapos yan, Block 1. Block 1 ho yan. Okay, hanapin na natin ngayon yung Lot 11. Sama kayo ha. So, yun lang, nasa likod. Kasi ito yung Lot 9. So, yung likod niyan, 100% yan po yung lot, ay, hindi. 11 pala. <laughs> Ito na yung lot 11. Ay, seryoso ba to? May aircon na to, sir, ah. Juanito Hair. O, lipat natin para mas makita ninyo. So, ayan, oh, Block 51, Lot 11. At may aircon na ho. So, hindi ko alam kung nakalipat na ho kayo. Ngayon ko lang nakita tong block ninyo o nagkamali lang ako. At ito yung ina-assume ko na bahay ho ninyo. So, siyempre may kuryente na. Kasi yun, may aircon na ho nakalagay. At di ko alam kung nagkamali po ako. At ito yung Block 51, Lot 11. Ito yung lugar ho ninyo. Kung sakasakali, kung tama po ako. Yun, sir. Hindi ko alam kung sa Parkstone yung pinahanap nyo sa akin kasi wala akong nakalagay doon sa comment ninyo. Kung Parkstone, St. Mary Magdalene, Naic View, o Hyacinth, Christoph, Sabana. So nag-assume ako dahil nakakomment kayo doon sa tawag dito, sa may video natin sa Parkstone, inassume ko <laughs> na dito sa Parkstone. So nakita na natin yung Block 51 Lot 11, pero may aircon na at may kurtina rin. So baka, hindi ko alam kung kayo na po ito, nakalipat na nandito na. At syempre yun, may kuryente na kasi may aircon na. So nakatap na din. So hindi ko lang alam kung mali po yung pinuntahan ko at ito sana yung lugar ninyo, kung ito talaga yung pinahanap nyo sa akin. So, kasi sabi niyo parang ang tagal nyo na hindi pa kayo nakakalipat o kung ano man. So na-surprise lang ako kasi may aircon na. Diba?
May aircon na naman, kaya di ko alam kung ano. Comment na lang po ulit kayo kung mali po ako, no? Sir Juanito Hair lang ho yung nakalagay kasi doon sa name ho ninyo doon sa comment section ninyo. At kung dito po kayo sa lugar na to, so di ko alam kung late akong nabasa ko yung ano ninyo or <laughs> managkamali ako ng pinuntahan dahil hindi ho ko nakalagay doon sa comment section nga ho. Ano, inuulit ko. Yung lugar, sabi lang Kalubkob. So, ina-assume ko lang Parkstone kasi sa Parkstone kayo nag-comment na video. Kaya yan, so ito sana yung magiging lugar niyo kung sakasakali, kung tama ako. Pero siyempre, <laughs> nandiyan dyan na kayo. Shout out na lang ho sa inyo. Okay, so comment na lang po ulit kayo kung nagkamali kung saan, anong subdivision, Parkstone, St. Mary Magdalene, Hyacinth, at Sabana, Naic View, Christoph, Rancho Verde, o kung madami pa, Glory More. So yun, yan nyo lang ulinan para mapasyalan ho natin kasi ito na po yung Block 51 dito sa Parkstone at yun nga, ito sana yung magiging lugar ninyo, pakaganda at ang lapad. So ayun, okay, hanap punta naman tayo sa Block 16 naman, no? Kay Asuseng. So shout out to sa inyo, Ma'am Sir. Okay, sama kayo ha. So ayan, pupunta naman tayo sa Block 16. Ang Block 16 malapit sa round table. So yun nga kay sir, di ko alam kung nandyan na po kayo o wala pa. So may kuryente na ho kayo dyan. Nakatap na yun doon sa ano ninyo. Kung mali po ako, so comment na lang ho kayo kung sa Parkstone. Okay, so yun, sama kayo sa ano ha. Pagpasyal natin sa mga possible na bahay ho ninyo, na maging bahay pala ninyo. Okay. So napakaaga ngayon pero napakaalinsangan ng ay, doggy ng panahon. Pinagpapawisan na agad tayo ang aga-aga pa. So inagahan natin ngayon gawa ng madami akong gagawin mamaya. So shout out kay Sir Ruel Lipat at sa buong team ng Ruel Lipat. At yun nga si Sir kasi nagpadala na ng mga ibibigay doon sa mga nag-request o humingi ng tulong kay Sir Ruel Lipat at sa team. At ngayon, hinahati ko lang yung oras natin, no? So, inagahan ko yung pag-ikot ngayon dito sa Parkstone kasi may pupuntahan tayo ng 11. So, alis ako, mga 3 hours yung magiging biyahe ko mula rito sa lugar ng Naic, papunta ng Manila. At yun, kukunin din natin na yung pinadala ni Sir Ruel at siyempre, Papamigay na natin yun doon sa mga beneficiary. Tingnan natin kung sino yung mga bibigyan kasi napakadami nung mga ina. So ayan, nandito na tayo sa malapit sa may circle. So ang hanap natin ay Block 16. Ito kasi 19. So malamang yung nandoon sa kabila, ayun yung nandito yung 90, 16. Okay, punta na natin. So ayan, main road ito. Ito 18 na oh. 18 na po ito. At yun, may video tayo dito mga na 2 weeks ago, 3 weeks ago, 1 month ago. So yun nga, nililinis na dito yung nila yung lugar. Oh. Dito sa may lugar na to, yung mababang block, nililinis na nila yung mga kabahayan dito. So tinabas na yung mga damo sa harap. Yan, nakikita nyo. Wala na. Di na ganun kadami, pero <laughs> natubo na naman uli. <laughs> At ayun. So sana malipat na kayo. Okay, so 17 na ito. Ang katapat niya ay Block 22. So ang hinahanap natin ay Block 16. At yun, shout out kay Sir or Ma'am Asusing. No, Lot 4. So malamang nandoon kayo sa kabila na yan. So malapit kayo sa dulo. Excuse. Itong gusto ko dito kasi itong pathwalk na to, ayan, nakasemento na compare sa iba, no? So magaling yung, ito na pala tayo. Okay, dito na tayo sa Block 16. Ikita ninyo. Baliktad yung ating kodiko. Yun, Lot 4. Ito na, Block 16, Lot 4. So ito Lot 3. So 100% yung nandoon sa likod. Ayun po yung Lot 4. So pangalawa kayo sa corner lot. Ayan oh. Ito na yung corner eh. Pero ito na kasi fatwalk. So wala na rin, di magagamit na yan. Okay. Main road kayo, no? Sir Ma'am Asusing. Kasi yun, kasi main road siya na hindi ganun kalakihan yung kalsada compare doon sa ibang mga main road. So kaya ito yung lugar. Kaya ako nasasabing main road po ito kasi wala akong gutter doon sa dulo. Ito katulad nito. Ay, nakikita nyo ba? Yung ganitong gutter na yan. So kaya na, sinasabi ko na main road ito kasi dire-diretso yan papunta din doon sa kabila. Oh. Ayun oh. Diba? So yun. Nandito na tayo sa Block 16, Lot 4. At ilipat natin yung ating video para mas makita ninyo ng mas maayos yung possible na maging bahay po ninyo. Okay, so ayan ho.
Yung lugar ninyo, yung possible na maging bahay ho ninyo. So far, so good naman. So, maliban sa nakikita nyo yung mga parang baging na yan, at yun, may kuryente na rin ho kayo. Di natin alam kung nakatap na yan, no? Sa line papunta sa loob ng bahay ho ninyo, and then hindi ho natin mapapasok kasi nakasarado. Ayan o, naka-lock. So yung magiging problem nyo lang dito, although ayan, may hose na kayo ng tubig, yung line, no, ng tubig papunta doon sa loob ng bahay ho ninyo, ayan oh, wala na. Pudpud na. So baka barado na rin yan. Di natin alam. So sana magawan pa ng paraan pagka tiniktik yung ano na yan para pagka nagkatubig kayo, may kakabit papunta dyan sa loob. So sana wala na problema dahil kung barado na ho yan, 100%, gagawa kayo ng panibagong line. So ito yung magiging lugar ho ninyo. So okay naman yung bahay. So ayan, ayan, ayan. Karamihan dito sa may side na to, may mga kuryente na. Ayan, nakikita ninyo. Bali, mas malapit kayo dito sa may Halang, no, na daan. So sa may San Roque yung lusot ninyo. Tapos paglusot niya lang ninyo ng tulay, usually both side naman pala ng entrance dito sa Parkstone, papunta dito ay may tulay, no, may ilog kasi parang napapalibutan to ng ilog, kabila't kanan. Pero huwag kayong mag-alala, dahil itong lugar na to ay napakataas. So siguro yung ilog na to eh, kung sa building nasa tatlo o apat na palapag yung taas. Okay? So ayun, okay na tayo dito sa Parkstone. Meron pang nag-request sa atin na parang Block 79. So nawala kasi yung file ko nakaraan. Parang nalagpasan namin yon. So humingi ako ng dispensa doon kay sir or ma'am. Double check ko yung mga comment. Baka sakali nandoon pa kayo yung aking listahan kasi nawala na. At gagawin na sana natin, sasama na rin sana natin dito sa pag-visit natin nung possible na maging bahay po ninyo. So, ayun lang. At go na ho tayo kasi marami pa ho tayong pupuntahan. Marami ho kasi tayong gagawin ngayong araw na to. Kaya medyo yung oras natin inahati. Yun, nasasabi ko nga sa ibang video natin na meron na ho tayong YouTube channel para sa pagkakawanggawa, no? Yung charity. Dahil tayo po'y naging member, no, ng Team Ruel Lipat, shout out ho kay Sir Ruel, yung aming tawag dito, head nung charity work natin, no? So vlogger din po sila, mga vlogger din ho yung mga kasama dun sa ano na yon na nagbibigay po ng tulong sa mga kababayan ho nating nangangailangan talaga ng tulong, no? At yun, so nagbigay na ho kasi siya nung humingi ng tulong sa kanya at kukunin natin yon, subukan natin maipamigay o maibigay yung iba doon sa mga dapat bigyan na humingi ng tulong ho kay Sir Ruel. At sana magawa kasi dapat 11 makaalis na ako papuntang Manila dahil may gagawin ho tayo doon. Okay. So, ayan. Magandang umaga po. Ito yung lugar. Oh. Pagpasok nyo, pwede rin kayo lumusot dito. <laughs> Pwede din ho kayo doon, sir, ma'am, sir, Asusing lumusot. Kikita nyo ba? Ayan dyan. At pwede rin kayo dito lumusot na to. So, ito yung magiging lugar po ninyo. Okay. So, yun lang. Shout out sa nag-request dito sa Parkstone na si Sir Juanito Her. At shout out kay Sir or Ma'am Asusing. So yun lang ho kasi mga nakalagay na name ho ninyo sa comment section ho natin. Kaya ayun lang ho yung ano kong mabibigkas na pangalan. At go na ho tayo. Pupunta naman tayo ngayon sa Nike View dahil napakarami hong nag-request sa atin doon na pasyalan yung possible na maging bahay nila. At siyempre, gagawin natin lahat na mapagbigyan ho sila kung hindi man sa mga susunod na lang ho na araw kasi yun nga, dami natin gagawin. Maaga ho ngayon, eh, inagahan ko. At okay, go na tayo papunta doon sa ano. Marami pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Marami hong salamat sa mga nag-views, sa mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. At syempre, doon sa mga bago pa lang, no, na mapapadaan sa ating wall. So, paki-subscribe at share na lang ho yung mga video na in-upload natin para mas marami pang ma-aware, no? Mas marami pang makaalam. Okay? So, go na tayo. Marami pong salamat sa inyo. Thank you.